Sinagot naman ng Malakanyang ang pahayag ni dating Pangulo Benigno Aquino the third na tila walang nangyari sa anti-drug campaign ni Pangulong Rodrigo Duterte. Inisa-isa ni Presidential Spokesperson Ernesto Abella ang mga nagawa o nagawa na sa ilalim ng kampanya kontra iligal na droga ni Pangulong Duterte at ikinumpara ito sa anim na taon ni dating Pangulong Aquino. Tulad ng pagsuko ng nasa one point three million drug personalities, pagkakaaresto sa mahigit na siyamnapu't anim na libong drug personalities at pagkakakumpiska sa mahigit dalawang libo at apat na raang kilo ng shabu sa unang taon pa lamang ng panunungkulan ni Pangulong Duterte. Dagdag pa ni Abella, malaki na nagawa ng kampanya kontra drug traffickers, subalit ang misyon ay tuluyang tapusin ang problema sa illegal na droga ng, sa bansa. Dagdag pa nito, ang mga pahayag umano ng mga nakalipas na leader tulad ni dating Pangulong Aquino ay may kulay politika.